Mga ka-junk, dito tayo sa mga suki natin. Yan. Good morning, have a nice day. Welcome to my channel. Dito tayo. Gagala na naman tayo sa mga suki natin dito. Sagot na naman natin mga suki natin dito sa loob ng Eskinita. Yan. Yan, doon. Papunta tayo doon. Dito. Diyan, ano natin dyan. Tapos na tayo dyan. Nung nakaraang araw tayo umikot dyan. Dito tayo, pasukin natin dito yung mga suki natin. Ano natin ang mahiwagang timbangan. Mahiwagang timbangan. <laughs> Mga kadyang. Ano naman tayo sa ating routine works. Yan, medyo mainit na. Ayan, si Haring Araw, oh. Bilog na bilog. Yan. Magandang panahon natin ngayon, mga kadyang. Ayan. Walang kaulapan. Ayan. Ayos. Tuloy ang ano natin. Ikot natin. Tabi lang muna natin yung sako natin dyan kasi nakakasagabal dito sa sidecar natin. Marami tayong ilalagay na ano dyan, kalakal. Ayan. Samahan niyo ako. Let's go. Ayan, punta tayo dyan sa mga suki natin dito.
Sabihin mo na, takbo ka na.
Kung nakaraan kasi, nakaraang araw, maulan, kaya hindi tayo nakaikot.
Dulo pa naman eh.
Ayan.
Hanggang dulo pa naman eh. Sabihin mo na lang, kuya.
Ha? Okay, mga runner, oh. Oh, mga runner, kaway, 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 kaway para ano, kondisyon. Ayan, mga runner natin. Runner. Oh, kunin mo na yung mga ano nyo doon, mga kalakal nyo na ipon para ano.
Ivan, hintayin ka namin dito, takbo!
Ayan, dami. Dami mong naipon Wilkins ngayon. <laughs> Walang dyan.
Wala kasi mga nito yung bata.
Ah, gumagamit ng Wilkins talaga, oh, bata. Ah. Ayan, mga bote. Kaya bilangin natin. Maraming bote. Mga plastic, wala ka? Mga plastic. Sige. Ayan, mga plastic si Busing siya. Bibilangin ko na. Ako na magbilang, Busing. Yes. Si Busing. Kasi may bagyo tayo eh.
Oo, yun nga.
Ayan. Marami. Oh, sige, sige. Pipiliin na lang natin. Ayan, mga suki natin. Yan po. Ayan. Nakahilera na. Hanggang doon sa dulo. Ano lang yun, 2 linggo siguro.
Hoy, tumigil ka!
Oh, yan, mga Wilkins. Oh. 2 buwan na raw tayo hindi umiikot, sabi ni Suki.
Dalawang buwan na talaga. Amin, alam mo, tinatapon lang namin mga Yan.
<laughs> Asan yung mga plastic?
Sa kanya, kaya namin hinihintay, gawa ng ultimong maliit.
Oh. <laughs> Oy, ultimong maliit kinukuha. <laughs> Ayun mga kadyan. Kalakal natin, mga suki natin dito. Eh, papunta pa tayo dyan sa dulo. Alright. Timbangin muna natin to. Let's go. Ang dami na, punong-puno na. Ang dami na kasi yung pakong. Mga 1.5, mga bote, lata. Ito, mga karton. Ayan. At timbangin muna natin to. Tayo dito mga kadyan. Tayo doon sa dulo. Tapos na tayo dito sa mga suki natin. Ayan, punta natin mga suki natin sa dulo. Yes. Nakatapos na piliin natin. Mga Wilkins si Boss.
Yung toyo, hindi nakuha, no?
Oo.
Ito, plastic lang to.
Oo. Ang dami, mga 1.5. Ayan, buhatin muna natin to. Sako-sako mga plastic. Ayan, may 1.5 tayo. Mga bakal, yan, mga tapaludo, karton. Ano boy? Meron ka pa dyan boy? Meron ka pa? Kalakal na? Nakaipon ka na dyan? Sabi mo si kuya mo, nag-ipon ng kalakal yan dyan. Eh. <laughs> Ayan, mga runner natin. Ayan, mga kalakal nila. Ayan, buhatin muna natin to mga kadyang. Let's go. Ayan, binibilang ni Buboy. Binibilang ni Buboy ang ano, ang bote niya. Ilan? Ilan Buboy?
24.
24. Kasama ka sa akin, dadaanan ko na lang yan. Sama ka dito. Babayaran kita dito. Talaga. <laughs> Ibibinta. Kaya mga kadyang, kunin pa natin yung kalakal pa dito. Sa dulo. Dulo na walang hanggan. <laughs> Ay. Kaya, bossing. Salamat, bossing.
Ito. Ito. Mga karton.
Magkano ba kilo ng ganito, kuya? Mga ganito.
Ano yan? Ah, bakal. Otso bakal. Ito, ito, ito.
Anak, ano na rin itong mga to.
Mga kadyang, ito, may mga karton tayo, plastic. Ayan, mga bakal. Ayan. Buhatin muna natin, mga kadyang. So, medyo malayo-layo yung ating sidecar. Iwan ko lang dito sa mga, may suki tayo dito sa dulo, baka puntahan pa natin, baka meron pa dito. Ayan, buhatin muna natin to. Let's go. Mga kadyang, ito, makakuha tayo mga plastic. Ito, may stroller tayo. Stroller. Ayan, may mga bakal tayo dito. Ayan. Kabilya. Ayan, marami pa. Kalahati na yung karga natin, mga kadyang. Ang dami nating Wilkins. Ayan. May kukunin pa tayo doon sa dulo. Ito natin yung suki natin sa pinakang dulong-dulo. Ayan.
May reklamo.
Ayan, meron pa tayo dyan. Meron pa tayong mga kalakal sa kabilang street. Punta pa natin. Diretso pa tayo dyan. <laughs> Ayan. Nakikisama sa atin yung panahon. Medyo makulimlim. Ayan. <laughs> Ayan. Para makapuno na tayo dyan sa kabilang street. Kunin muna natin ito. Mga ano natin dito. Lakal. Ayan. Sige. Ayan, mga plastic. Ito, monoblock yan, monoblock. Eh, yung galon kasama yon? Ito, galon. Punta tayo dito, mga kapatid. Ayan, masuki natin dito. Ay, siya. Ayan, mga kapatid. Let's go. <laughs> Ayun natin to. Timbangin natin. Salamat. <laughs> Ay. Stick. Ay, ito.
O, ito. Magkano ba yung ganyan?
Ah, tapalodo yan. Tapalodo.
Wala yan.
Ah, ito, aluminum. Ito, hindi tapalodo, aluminum ito, aluminum.
Yan pwede.
Pwede. Aluminum.
Magkano yung ganyan?
30 ang kilo niyan. 30.
Ito kamong, ano to, katagal ko na wala, isang buwan.
Ito. Ito tayo dito. Ayan, pangatlong street natin ito mga kadyang. <laughs> Pangatlong street. Hindi pa tayo napupuno pero malapit na tayo mapuno. Ito kasi madam. Saglit lang madam ha. Saglit lang. <laughs> Hanapin ko lang muna ito. Dami. Ayan, nakailera. Yung mga kalakal ng mga ano natin, suki natin. Ano yun? Oo nga, mabigat kasi sidecar, mabigat yung ano na, yung ano tawag dyan, Red Horse.
10 litro?
Ha?
10 litro na Red Horse.
Alin? Hindi, yung mga ganito, yung mga litro lang, yung mga ganyan.
Oo nga, litro.
Oo, oo. Ayan, si Baby. <laughs> Tama ka dyan, puno na tayo. Puno na tayo. Ito pa, makarga pa natin. Meron pa tayo doon sa dulo. Suki natin. Ito pa, mga Wilkins. Ayan. Saglit lang, bossing. Meron pa ako sa dulo. Isa na lang, isang customer na lang. <laughs> Ayan, kaya natin sa pang-suki natin ito. Pagod. Ayan, ito tayo. Pang-suki na natin sa dulo. Meron pa naghahantay sa atin doon sa may <laughs> sidecar natin. Oh, puno na talaga tayo. Makakauwi na tayo mga kadya. Puno na tayo. Ano. Kaya kunin muna natin ito natin timbangan. Madam, thank you. Salamat. Punta ako doon sa dulo. Meron doon suki tayo sa dulo. Ayan, mga Red Horse naman ito mga kadyang. <laughs> Red Horse. May mga plastic pa. Meron pa dyan. Ah, sige, sige. Sige. Ayun, may papaya pa ako doon. Ang baba lang, may bunga na. <laughs> Ang laki. Ayan. Ayan, mainit na. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo mga kadyang. Ayan, pauwi na tayo. Punong-puno na tayo ng mga Wilkins. Ayan, dahil natin Wilkins. Ayan, marami tayong mga bakal yan. Bote, sari-sari, karton. Yan, may stroller tayo. Ayan, stroller. Yan. Pauwi na tayo mga kadyang. Ayan, station na tayo. Punong-puno na tayo. Ayan, let's go. Pauwi na tayo.
Nasa highway na tayo. Pauwi na tayo mga kadyang. At nandito na tayo. Dito na tayo. Ay. Na tayo sa highway. Yan, let's go. Tayo. Pauwi na tayo. Oh, bossing! <laughs> Dito tayo sa palengke. Palengke ng subdivision. Buboy, buboy! Tabi buboy, tabi boy! Ayan, may nagpahabol pa sa atin mga kadyang. Electric fan. Hinabol tayo. Benta pa yung electric fan. Pauwi na tayo mga kadyang. Mahabol lang tayo ng mga ano natin. Mga suki natin. Kasama ka. Kasama ka sa vlog ko.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.
Mga kadyang, dito na tayo sa highway. Yan. Tawid tayo sa kabilang subdivision. Bye-bye na mga kadyang. Bye-bye na. Thank you for watching. God bless.